Mga guys, mga idol. So liwat naman nga ri kita sa dagat subong, katapos na nato mag-arya mga idol. No, bago lang kita nakatapos, lapit kita maguan ka adlaw bago natapos mga guys, kay damo sangit aton lambat. No, aton lambat, akon lambat gali, hindi inyo lambat. So nagapanugiro lang kita mga guys nga madugay matapos mag ano bat batak, mag-arya. Na ano man nga aga pa ta sining ginapatalang-talang sa ginahambal tao. So bali nadugayan kita kay damo gumon, kay halos bahaya na lang, wala na laman. Pero mga guys, nagpa ano ako sa tiyo ko, nagpahanay ako pero siling ko utang anay. Kay wala pa mangita pa ta inog bayad. Okay, kung ako ang maghanay mga guys, may standby gid ko, hindi ko kailig, hindi ko ka palawod ti tambay. Di wala kita kitaon eh. Kaya mo siling ko nga utang anay angkel. Bayaran ta lang kung bago mag-abot ang December kung mga kwarta na ta. So, apay balo lang ni mga guys, no, ngari kita sa laod, no. So dugay-dugay siguro mabatak man ta. Ah. Mayong adlaw, shout out, shout out sa inyo tanan, no. Iturta ka mo palibot ho, kay daw kalmada ka tama, no. Nagatipon lang ang panahon sang pirsa. Gatipon lang siya, sini mo kalmada, gali kay karon na magpataob karon pagdako sa tubig. Mabirada naman na siya, ti sarala na na karon mga mananagat karon eh. Ti hasta diri na lang mga guys ah, tubtob sa liwat. Hmm, shout out, shout out sa inyo tanan, di ko na kamo maisa-isa ha. Bye-bye.